Pasado 1:00 ng hapon ngayong araw, Miyerkules, March 27, naging makulimlim ang kalangitan sa Baguio City at maya-maya bumuhos ang ulan. Pero ang ulan, sinabayan ng yelo. Sa video na ito ng isang netizen, kita ang pagbagsak ng ulan at malaholen na laki ng yelo. Nagtagal ang ulan ng higit 10 minuto.
Bumubuo nga.
Sa bayan ng Lagangilang sa Abra, umulan din ng yelo pasado 2:00 ng hapon. Sa litratong ipinadala naman ng netizen mula sa bayan ng San Juan Abra, malaholen ang laki ng yelo. Ayon sa PAGASA, naramdaman sa Cordillera ngayong araw ang localized thunderstorm.
Pag mayroon po tayo mga localized thunderstorm, possible na magkaroon tayo ng hail. Kasi ang thunderstorm, marami pong hazard na binibigay. Hindi lang po malakas na ulan, hindi malakas na hangin. Nandyan din po yung mga tornado, nandyan din po yung hail. So yan yung mga hazard.
Ayon sa PAGASA, posible pa ring mangyari ito kahit nasa kalagitnaan ng El Nino. Ang localized thunderstorms kasi ay dulot pa rin ng pag-ihip ng easterlies o mainit na hangin mula sa dagat Pasipiko.
Kasama yan sa kung natin forecast na may mga pag-ulan din tayong mararanasan. Hindi yung tuloy-tuloy na wala tayong ulan. Kasi may easterlies na tayo.
Ang hail o yelo ay nabubuo kapag ang mga patak ng ulan sa loob ng isang kaulapan ay napadpad sa mas mataas pang bahagi ng kalangitan dulot ng thunderstorm. Pansamantalang tumigil ang pag-uulan sa Baguio City pero muling bumuhos ang malakas na ulan bandang alas 4:40 ng hapon. Samantala, naitala rin ang ilang pagguho ng lupa sa bayan ng Bontoc Mountain Province dahil sa mga pag-uulan. One lane passable ang Sitio Inaso sa Alab proper habang naitala din ang pagguho ng lupa sa Napo section sa Baguio Bontoc Road. Nakaalerto ngayon ang DPWH at pamahalaang bayan ng Bontoc para sa karagdagang pagguho pa ng lupa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.